Mga kabikir, ang daming nag-request nito, pande coco, lutuin daw sa kaldero. Panoorin niyo mga kabikir, napakadaling gawin lang. Unahin natin ang palaman. Ito yung recipe, sinulat ko na lang sa screen. Pakuluan ito hanggang sa parang lumapot na mga kabikir ba. Kapag ganito na, ilagay na natin ang ating niyog. Haluin. Pagka nahalo na, ilagay natin ang ating first class flour. Haluin uli pagkatapos itabi natin. Timpla tayo sa dough. 1 and 3/4 cup bread flour, 2 tablespoon sugar, 1/2 teaspoon yeast, 1/4 teaspoon salt, 1/2 tablespoon milk powder, kunting yellow food coloring, 1/2 cup water. Haluin lang natin. Pagka nahalo na, ilagay natin 1/8 cup margarine. Ituloy lang ang paghalo. 4 minutes ko itong mix mga kabikir. Mano-mano pa rin tayo. Pero kapag may dough roller kayo mga kabikir, madali lang itong i-mix. So ito na mga kabikir, tapos na. At takpan na natin ng isang oras bago natin siya putulin. Ito, cut lang natin, isang oras na. Palabasin lang ang hangin. Pagkatapos putulin. Sa akin, putol ko 15 grams lang. Sa pagpalaman, ganito lang, napakadali lang. Pagkatapos mapalaman ng lahat at tusok-tusukan ng tinidor, paalsahin ng isang oras bago lutuin. So ito mga kabikir, cut lang natin, isang oras na, lutuin na natin. Ganito lang ang pagluto. Tulad sa ibang tinapay na niluto ko sa kaldero. 5 to 10 minutes itong naluto mga kabikir. Ito na, luto na ang ating masarap na pande coco. Ito na ang finished product ng ating masarap na pande coco niluto natin sa kaldero. Maraming nag-request nito mga kabikir. Nakagawa na ako nito, niluto ko sa oven, niluto ko sa kawali. Pero ngayon, niluto ko sa kaldero mga kabikir. Sa mga walang oven na mahilig sa tinapay, marami tayong mga recipe mga kabikir na lutuin lang natin sa kaldero, sa kawali. Mga kabikir, sana nagustuhan nyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Ito nga pande coco na niluto natin sa kaldero. At mga kabikir, abangan nyo pang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa ating pangnegosyo. Pwedeng magamit sa ating pang merienda. Mga recipe na pwede nating lutuin sa kaldero, sa kawali, sa oven at sa steamer. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko. Maraming salamat at God bless sa ating lahat mga kabikir.